Welcome back to my channel, mga kalapatids. Umuulan dito. Ayan o, umuulan. Umuulan. Pakawalan natin yung kalapati natin. Tignan natin kung makalipad sila ng umuulan, mga kalapatids. Ayan o. Kaya rin, mga kalapatids, pakawalan ko. Welcome back. Titingnan ko kung makakalipad sila ng umuulan. Yan. Yun. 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 Yun, lumilipad sila, umuulan. <laughs> Mga kalapatids, oh. Nagpataas pa sila, yo. Ayan. Umuulan yan, mga kalapatids. Ayan. O, wala tayo, umuulan. Para masanay sila sa ismasan. Yun. Meron pa dito. Bus! Ayaw. Ubus! Ubus!
Ayaw naman lumabas. Mga kalapatids, ayaw lumabas. Takot yata sa ulan yung dalawa. Yun o, mga lumilipad na sila. Mga kalapatids. Yan. Yan lang, basa yung cellphone. Nagpalipad ng umuulan. <clears throat> Yun. Yan, mga kalapatids. Umuulan. Palipad tayo, umuulan. Yun na. Para matuto sila sa ismasan. <clears throat> Ano? Taas na mga kalapatids. Nagpataas sila. Yun. Mga kalapatids. <clears throat> Ayan, nagpataas sila mga kalapatids. Oh. Okay, lipad. Para matuto kayo, umuulan. Yun. 2, 4, 6, 8. Kompleto. Yun. Layo na rating mga kalapatids. Oh. Susum ko. Yan. Palipad tayo mga kalapatids, umuulan. Yun. Pataas. Pang YouTube mga kalapatids. Parang langay-langayan sila. Umuulan, lumilipad. Yan na. Ano? Ayan. Basa yun. Basa yung ano. Yan. Ano? Taas.
Ay, takpan niyo ng payong. Ayun pala mga kalapatids. Umuulan. Umuulan dito. Nagpalipad ako. Ayan. Ayan. Ayan, paikot-ikot lang sila mga kalapatids. Ano? Ayan. Yun. Huwag sanang masira yung cellphone. Para may pang-upload. Nababasa eh. Nakapayong ako mga kalapatids oh. Wala tayong umuulan. Ayun. Nakasikat yung araw oh. Sumisikat. Para masanay sila sa ismasan. Yan, ayan na. Tan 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 tan. Yan. Mga kalapatids. 7 minutes. Walang putol to mga kalapatids hanggang sa tumila. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Umuulan mga kalapatids dito. Yun. Bumibira pa rin sila. Oh. Oh. Pero mga kalapatids, hindi pa sila lumipad. Gusto na rin lumipad na ito. Oh. Kaya lang, kaya mawawala ito. Hindi ko pa ito napapawalan eh. Pipitik tong mga lipas-lipas pitso na ito. Kailangan mabatcher. Kaya maganda, tapean ko kaya uli yung pakpak. Hagis ko sa yero. <clears throat> Ayun. Wee. Ilang minuto na?
8. Saktuhin natin 10. Yan. Mga nangungulag sila, mga kalapatids. Yan o. Yung tuluan ng tubig. Yung kanan nila natutuluan ng tubig, oh. Mga kalapatids. Ayan na. Oh. Umuulan dito eh. Pawala tayo. Para matuto sa smash. Kung sakaling maiyo all bird. Ayan, lumilipad pa. Ayaw pa nila bumaba. Mamaya pa yan. Ganado pa silang lumilipad kahit umuambon. Ayan pa oh. Medyo mababa lang naman sila. Oh. <clears throat> Wala. Videohan ko. Ay, picturean ko. Pan-thumbnail. Hanggang dito na lang mga kalapatids. At patila na. Patila na mga kalapatids. Yun. Bye-bye mga kalapatids. Ito yung panghagis ko mga kalapatids. Yan ang ginagamit kong... Yun, dadapo na sila oh. Doon sila dumadapo sa buko. Ayun. Diyan ang dapuan nila. Landingan. Bye-bye mga kalapatids.